Alam mo ba kung paano si Bitoy muntik nang maging viral sensation dahil sa kanyang epic bike fail na nauwi sa pinaka-wild na kwento ng taon? Hindi lang siya nakaligtas. Aba, siya pa ngayon ang certified Halo Halo King ng barangay. Isang hapon sa kalye ng barangay, si Bitoy, certified kulit, mahilig sa kalokohan, at proud na hari ng bike tricks, ay todo practice ng bagong stunt niya, ang sikat na one-hand wheelie. Habang si Bitoy ay todo padjak, rinig mo talaga ang lagitik ng kadena at ang langit-ngit ng gulong sa daan. Pawisan na siya pero kampante pa rin. Kunwari, parang effortless lang ang moves niya. "Hoy tropa, watch this!" Sigaw ni Bitoy habang nagpedal na parang may turbo boost. Ang mga tropa niya nakapila na sa tabi ng kalsada, nag-iihaw ng hotdog at nagkukulitan habang nanonood. Si Bitoy naman, naka-shades pa at naka-side cap, feeling bida talaga. "Seryoso na to! Papakita ko na sa inyo ang pinakamatinding stunt ng taon!" Sigaw ni Bitoy sabay hataw sa pedal, ngunit habang tumataas na ang harapan ng kanyang bike para sa wheelie, blag, biglang sumulpot si Maki, ang batang mahilig sa merienda, may hawak na malaking halo-halo mula kay Aling Bebang. Para siyang karakter sa slow motion scene, naglalakad na parang modelo, may kumikintab pang baso ng halo-halo sa kamay niya. "Bitoy!" Sigaw ng mga tropa niya, pero huli na. Splat! Sabog ang halo-halo sa mukha ni Bitoy. Amoy gatas, pinipig, at konting langka si Bitoy na parang dessert na naglalakad. Dumidikit pa ang mga piraso ng gulaman sa buhok niya na parang confetti sa piyesta. "Ay, si Bitoy, naging halo-halo!" Sigaw ng mga tropa niya, halos mahulog sa tawa. Si Bitoy naman, nakatayo lang, parang kalabasa sa gitna ng palengke, hindi makagalaw sa kahihiyan. Pero teka, imbes na magalit, biglang tumayo si Bitoy, nag-pose na parang superhero, sabay sigaw ng, "I present to you ang unang tao na may halo-halo face mask!" Ang buong barangay, hagalpakan si Aling Bebang, todo katawa rin. Pati si Maki napahiga na sa tawa. Mula noon, tinawag na siyang Halo-Halo King ng barangay. At tuwing may handaan sa plaza, si Bitoy pa mismo ang host ng mga pa-contest. At syempre, bida pa rin sa kwentuhan. Minsan, kahit epic fail, pwede pa rin maging kwela. Basta matuto kang tumawa sa sarili mong sablay.